Ang dark web ay kilala bilang isang misteryosong online space, puno ng panganib na may kaugnayan sa mga iligal na transaksyon at ipinagbabawal na gawain. Ito ay isang lugar kung saan ang mga gumagamit ay maaaring makipag-ugnayan nang hindi nalalantad ang kanilang pagkakakilanlan. Ang lihim na kalikasan ng espasyong ito ay naging mitsa ng maraming malagim na kaganapan sa totoong buhay. Ang mga kriminal ay madaling makipag-usap sa isa't isa para magsagawa ng mga panloloko, pandaraya, prostitusyon at iba pang iligal na gawain. Ang mga kriminal ay madaling makipag-usap sa isa't isa para magsagawa ng mga panloloko, pandaraya, prostitusyon at iba pang iligal na gawain. Isang kilalang kaso sa Japan noong two thousand seven ay isang masaklap na halimbawa ng mga panganib na nagmumula sa dark web. Isang kilalang kaso sa Japan noong two thousand seven ay isang masaklap na halimbawa ng mga panganib na nagmumula sa dark web. Paano nangyari ang insidente? Gaano kalupit ang mga may sala? Nahuli ba sila at pinanagot sa batas? Sabay-sabay nating panoorin ang video. Noong Agosto seventeen, two thousand seven, si Kawagishi Kanji, isang forty taong gulang na lalaki, ay nagpost sa dark web ng Japan na may mensaheng, "Ako ay isang part-time worker at kailangan ko ng pera. Mayroon ka bang trabaho na pwede kong samahan?" Ang mga kriminal ay madaling makipag-usap sa isa't isa para magsagawa ng mga panloloko, pandaraya, prostitusyon at iba pang iligal na gawain. Ang mga kriminal ay madaling makipag-usap sa isa't isa para magsagawa ng mga panloloko, pandaraya, prostitusyon at iba pang iligal na gawain. Isa mula kay Kanda Tetsuji, tatlumpu't anim taong gulang. Ang isa naman ay isang construction worker, dalawamput dalawang taong gulang, na nagngangalang Yoshitomo Hori. Si Kawagishi Kanji ay hindi isang ordinaryong tao. Ako ay isang part-time worker at kailangan ko ng pera. Mas delikado pa ay ang serbisyo para kumitil ng buhay kapalit ng bayad. Noong Agosto nineteen ninety-nine, nagsimula siyang gumamit ng dark web para magbenta at bumili ng mga bank account na ginagamit sa mga mapanlinlang na aktibidad. Ang biktima sa kasong ito ay si Rie Isogai, na nakatira kasama ang kanyang ina sa Nagoya, Japan. Siya ay may asawa at apat na anak. Noong Agosto nineteen ninety-nine, nagsimula siyang gumamit ng dark web para magbenta at bumili ng mga bank account na ginagamit sa mga mapanlinlang na aktibidad. Ito ay isang lugar kung saan ang mga gumagamit ay maaaring makipag-ugnayan nang hindi nalalantad ang kanilang pagkakakilanlan. Hindi nagtagal, nagpasya silang maghiwalay. Siya ay may asawa at apat na anak.
Isa mula kay Kanda Tetsuji, tatlumpu't anim taong gulang. Siya ay may asawa at apat na anak. Tungkol naman kay Kanda Tetsuji, noong bata pa siya, siya ay binubuli at sinasaktan sa paaralan. Siya ay may asawa at apat na anak. Isa mula kay Kanda Tetsuji, tatlumpu't anim taong gulang. Para protektahan ang kanilang buhay, dinala ng asawa niya ang mga bata at tumakas. Gayunpaman, noong nineteen eighty, sa edad na twenty-nine, matapos makapagtapos sa Takasaki Technical High School, matagal siyang walang nahanap na trabaho. Sa misteryosong mundo ng dark web, nakipag-ugnayan siya sa dalawang lalaking nabanggit kanina, sina Kanda Tetsuji at Yoshitomo Hori. Maaga siyang naulila sa ama at nakatira kasama ang kanyang ina sa Chikusa District sa Nagoya. Bagamat maraming ibang tugon sa dark web, pinili ni Kanji ang dalawang taong ito para makasama sa trabaho. Sa loob lamang ng ilang araw, noong Agosto twenty-one, two thousand seven, nagkita ang tatlo sa bahay ni Yoshitomo upang simulan ang pagpaplano ng isang masama at karumal-dumal na paraan para kumita ng pera. Nag-usap sila at nagplano ng iba't ibang paraan tulad ng pagdukot, pandurukot at pagnanakaw. Maraming plano ang sinubukan, ngunit hindi nagtagumpay. Balik tayo sa insidente ng pagdukot. Si Rie Isogai ay ipinanganak noong Hulyo twenty, nineteen seventy-six. Tungkol naman kay Kanda Tetsuji, noong bata pa siya, siya ay binubuli at sinasaktan sa paaralan. Gayunpaman, noong nineteen eighty, sa edad na twenty-nine, matapos makapagtapos sa Takasaki Technical High School, matagal siyang walang nahanap na trabaho. Bagamat maraming ibang tugon sa dark web, pinili ni Kanji ang dalawang taong ito para makasama sa trabaho. Sa kasalukuyan, siya ay nasa edad trenta na at nakatuon sa pagpapaunlad ng kanyang karera. Maaga siyang naulila sa ama at nakatira kasama ang kanyang ina sa Chikusa District sa Nagoya. Ang atensyon mula sa media, kasama ang malaking presyon mula sa publiko, ay pumilit sa korte na huwag basta-basta husgahan ang kaso. Gabi na, tahimik ang daan pauwi nang biglang may isang sasakyan na dahan-dahang lumapit kay Rie at huminto. Sa misteryosong mundo ng dark web, nakipag-ugnayan siya sa dalawang lalaking nabanggit kanina, sina Kanda Tetsuji at Yoshitomo Hori. Binuksan ng isang lalaki ang pinto ng sasakyan at magalang na nagtanong sa kanya. "Naghahanap ako ng convenience store."
Alam mo ba kung nasaan? Pinusasan nila si Isogai, tinakot gamit ang patalim, at pinilit na ibigay ang lahat ng kanyang ari-arian pati na ang password ng kanyang A T M card. Gabi na, tahimik ang daan pauwi, nang biglang may isang sasakyan na dahan-dahang lumapit kay Rie at huminto. Balik tayo sa insidente ng pagduko. Nagalit sa kanyang paglaban, nagpasya ang tatlong kriminal na tapusin ang kanyang buhay. Nagalit sa kanyang paglaban, nagpasya ang tatlong kriminal na tapusin ang kanyang buhay. Balik tayo sa insidente ng pagduko. Walang awang tinapos ni Kanda Tetsuji ang buhay ng biktima gamit ang tatlong palo ng martilyo sa kanya. Binuksan ng isang lalaki ang pinto ng sasakyan at magalang na nagtanong sa kanya. Naghahanap ako ng convenience store. Alam mo ba kung nasaan? Pagkatapos ayusin ang lahat, humanap ang tatlo ng pinakamalapit na A T M sa pag-asang makakakuha ng malaking halaga, ngunit nalaman nilang mali ang password na ibinigay ni Isogai. Tinawagan ang ina ni Rie upang kilalanin ang kanyang anak. Walang awang tinapos ni Kanda Tetsuji ang buhay ng biktima gamit ang tatlong palo ng martilyo sa kanya. Sa loob lamang ng wala pang isang araw, natagpuan ng pulisya ang labi ng dalaga na itinago sa lokasyong itinuro ni Kawagishi at inaresto ang dalawa pa niyang kasabwat. Pagkatapos ayusin ang lahat, humanap ang tatlo ng pinakamalapit na A T M sa pag-asang makakakuha ng malaking halaga, ngunit nalaman nilang mali ang password na ibinigay ni Isogai. Sa loob lamang ng wala pang isang araw, natagpuan ng pulisya ang labi ng dalaga na itinago sa lokasyong itinuro ni Kawagishi at inaresto ang dalawa pa niyang kasabwat. Habang si Rie ay nagtuturo ng direksyon, isang lalaki naman ang mabilis na sumugod mula sa kanyang likuran. Pinigilan siya at pilit na isinakay sa kotse. Ngunit bago pa man maisagawa ang susunod na krimen, isa sa tatlong kriminal, si Kawagishi, ay tumawag sa pulisya para sumuko. Pinusasan nila si Isogai, tinakot gamit ang patalim, at pinilit na ibigay ang lahat ng kanyang ari-arian pati na ang password ng kanyang A T M card. Kinaumagahan, dinala nila ang labi ng biktima sa isang liblib na kagubatan sa Gifu Prefecture para itago. Ngunit bago pa man maisagawa ang susunod na krimen, Isa sa tatlong kriminal, si Kawagishi, ay tumawag sa pulisya para sumuko. Sa loob lamang ng wala pang isang araw, natagpuan ng pulisya ang labi ng dalaga na itinago sa lokasyong itinuro ni Kawagishi at inaresto ang dalawa pa niyang kasabwat. Dahil sa pagkadismaya rito, nagpasya ang ina ni Isogai na tumindig at maghanap ng katarungan. Kinaumagahan, dinala nila ang labi ng biktima sa isang liblib na kagubatan sa Gifu Prefecture para itago. Sa loob lamang ng wala pang isang araw, natagpuan ng pulisya ang labi ng dalaga na itinago sa lokasyong itinuro ni Kawagishi at inaresto ang dalawa pa niyang kasabwat. Ang atensyon mula sa media, kasama ang malaking presyon mula sa publiko, ay pumilit sa korte na huwag basta-basta husgahan ang kaso. Hindi lamang ang ina ni Rie, kundi pati ang ama ni Kawagishi ay nakiusap sa korte na ipataw ang parusang kamatayan. Ngunit bago pa man maisagawa ang susunod na krimen, isa sa tatlong kriminal, si Kawagishi, ay tumawag sa pulisya para sumuko. Silang tatlo ay kinasuhan ng pagdukot, pagnanakaw, pagkitil ng buhay, at pagtago sa labi. Ang ina at kasintahan ng biktima ay hindi sumang-ayon sa desisyon ng korte, ngunit ang mga pangunahing pahayagan sa Japan ay ikinatuwa ito. Kaya ang hatol ay pinanatili. Si Horii ay umapela at ang kanyang sentensya ay ibinaba sa habang buhay na pagkakakulong noong twenty eleven. Gayunpaman, hinatulan din siya ng parusang kamatayan nang matuklasan na kinitil din niya ang buhay ng mag-asawa sa Aichi noong nineteen ninety-eight. Alas diyes ng gabi noong Biyernes, Agosto twenty-four, two thousand seven, pagkatapos mag-overtime, si Rie Isogai ay pauwi na ayon sa investigasyon ng mga autoridad. Sa oras na pumanaw si Rie, nag-iipon siya ng higit sa kalahati ng kanyang buwanang sahod upang ibili ang kanyang ina ng bagong bahay. Bago siya pumanaw, nakaipon siya ng higit eight milyong yen, katumbas ng fifty-nine thousand U S dollar o halos three point four milyong piso. At sa kabutihang palad, ang perang iyon ay nanatiling buo dahil hindi nalaman ng mga salarin ang password. Bago siya pumanaw, nakaipon siya ng higit eight milyong yen, katumbas ng fifty-nine thousand U S dollar o halos three point four milyong piso. Sa pagtatapos ng kwentong ito, napagtanto ko na ang kapaligiran ng edukasyon sa pamilya at paaralan ay mahalaga. Alas diyes ng gabi noong Biyernes, Agosto twenty-four, two thousand seven, pagkatapos mag-overtime, si Ri Isogai ay pauwi na. Ang isang taong nabubuhay sa masamang kapaligiran. Ang kanilang pag-uugali ay may tendensiyang maging marahas, mapang-api, at handa silang gawin ang anumang masama nang hindi iniisip ang kahihinatnan. Si Kanda Tetsuji ay binite noong Hunyo twenty-five, two thousand fifteen. Nakakaapekto ito sa pagkatao ng isang tao habang buhay. Ano ang masasabi ninyo sa kwento natin ngayon? Ano ang palagay ninyo sa mga pamantayan na ginagamit ng korte ng Japan sa paghatol sa mga kriminal na kumitil ng buhay? Ibahagi ang inyong opinyon. Salamat sa panonood ng video. Paalam at hanggang sa muli!